Ayan. Magandang tanghali. Okay. <laughs> Good afternoon. It's January five, twenty twenty-four. So, aalis kami ngayon. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon kasi wala namang ganap. So, ano ba? Ayun, aalis kami ngayon. Punta, ay sunduin namin si Mama sa kila nanay sa Kalumpang. Kasi nag-overnight siya doon. Then, um, sa seven na kasi yung alis niya. So, ayun. Susunduin namin ngayon doon. Ito yung aking bagong specs. Hindi ko alam, malaki ba? Malaki ba sa mukha ko? Yan. Yung isa kasi, parang yung la-, dati ko na shape. Asa na ba? Yung dati kong shape, ganito. Ito, mas malaki. Okay naman, di ba? Di, okay ba sa akin yung salamin? O malaki masyado? Tama lang? Ayun. Tapos ito lang, shorts lang ako dahil mainit. Ayan. Waiting na lang kami kay Dalton dahil siya na lang naliligo. Tapos yun, hindi ko lang alam kung saan na kami susunod pupunta after. Dahil magpupunta kami sa Cainta, magbabayad ng amilyar. Then, hindi na namin alam, hindi ko na alam kung saan susunod. So, yun. Sana umabot ako mamayang gabi dahil may, ano kami, may, ano kami sa Zumba. So, kailangan kong umabot. And later na lang. Nandito kami sa Cainta. <clears throat> Tanghalang Cainta. So, dyan yung mga yung munisipyo ng Cainta.
Unahan pa.
<clears throat> Mahirap dito parking. Walang parking. Parking. Hmm. Wala kaming parking.
Ah, talagang paparking lang dito. Parking ng lugar.
Hirap ng parking dito. Paikot-ikot ka. Hmm.
Ay, Cainta! Kailan ba?
Cainta kasi ang ano namin, yung sa lupa. <laughs> Pero Antipolo ang, ano, parang Antipolo. Nasa Antipolo ka, pero yung part ng side ng tinatayuan ng bahay is Cainta. So, kaya Cainta ang bayad namin ng Amilior.
O, ba't ganyan? Kukunin ako ni Lord. Hindi mo pinunasan yung ano mo.
Bakit blurred ba?
Camera mo, oo.
Blurred ba?
Ang dumi.
Hmm.
Oh, kamo, luminis.
Yan. Hindi ko napansin.
Ano ba yun?
Ikot, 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 ikot.
Eh, parking.
Nagtitingin lang kami dito. Window shopping. Window shopping. Stargazer. Ah.
Di ba naka, ano ba yung Stargazer na
Wala naman sa taas eh. Hindi.
Ang ganda ng likod ng
Starya. Pangit lang kasi yung ganito oh. Parang ano.
Ang laki oh.
Ay, ang laki. Saan? Ah. Ang laki naman yan.
May isang ganyan mainis kaya.
<laughs>
Yung, ayan, ganyan.
Ito oh.
Ganyan yun, yung gusto ni Anton. <laughs> Picture mo.
Ano? Castle. Ayan, punta kami dito sa Punjabi Haveli. Aircon na sila oh. Hmm.
Ito.
Salad. Salad na, walang dressing.
Ano yun? Diyan, ano yung nasa ibabaw na
Cabbage. Ah, yan.
Tahi.
Pepper yata eh.
Para pepper na ano?
Ayan, chicken biryani, panipuri, chicken curry, beef masala, saka beef biryani, saka salad.
Yan mo. Pagkain ba sasama mo to?
Kain. Ang daming, ang daming naubos oh. <laughs>
Pero I cannot imagine.
Hmm?
Pagkain, pagkain nila
Kaya oh.
<laughs>
ganyan, tapos nakakamay sila.
Hmm.
Bakit tayo hindi kami? Ay, hindi, pero hindi tayo nagkakamay ng ganyan.
Grabe, busog. Ha? Grabe, busog. Grabe, busog. Ang sarap, masarap dito. Authentic talaga yung ano nila, Indian food. So, pag nakadadayo kami dito sa Cainta, dito kami kumakain. Sarap yan, oh. Dati, hindi pa aircon yan. Ngayon, aircon na. Uh, sa Punjabi. Ay, nakita nyo naman eh. Punjabi Haveli. I-search nyo na lang. I-search nyo na lang yung Facebook, Facebook face, Facebook page nila. Tapos dito may, may mga, ayan. Tapos, kainan din. Tapos sa gabi yata ito may ban-, may banda.
Tapos yan, may car wash. Yan. Yan, nagpa-car wash pa kami muna.
Pag tina pag tinatouch ko si Calvo,
Car wash. Yan, Ford naman. <laughs> Window shopping. Window shopping. Tataya muna ako sa lotto. Kakash ko yan. <laughs> Grabe, busog na busog ako sa kinain. Ikaw, Jay, busog ka?
Mm.
<laughs> Sobrang busog. Ayan, dito naman kami ngayon sa Gateway, Gateway Mall. Punta kami ng Carnival, Fiesta Carnival. Lalaro si D M. Asa na ba? Hanapin muna namin nasaan. Sige. Andito na yung Carnival. Fiesta Carnival. Ito na pala. Andun. Doon yata. Yan, dito sa loob. Aircon na. Dati hindi pa aircon dito eh. Nada. Magbibingwit yata. Ay, yun.
Mahal, five bucks, two hundred.
Oh. Dito. Wala ako. No way. Lalaro sila.
Huwag yung pula, hindi kasama yung pula.
Ayan, ito yung pinunta ni D M dito, go-kart. Yan, dalawa. Nasa D M. Ah, siya na lang mag-isa. D M! Unahan. Hindi ang unahan. D M! Na!
Ba't ang bagal? Hinihintay ko si D M. Sila pumunta sa ano, roller skating. Si D M nandito pa rin sa go-kart. Nag ten minutes kasi siya. Ganon. Ah.
Ako nadamay din.
Pati. Huh? Pangit yan eh. Ah, sila dalawa. May walker. <laughs> Ah. <laughs> Hello. <laughs> Parang matanda. <laughs> Ayan, S M, Marikina naman kami. Magko-grocery. Dito kami sa Boy Nita again. Ayan. Boy Nita.
Yan ang akin. Plus coffee. Only coffee, oh. Kay Dalton yan. Ah.